Hey, kamusta? Welcome back to my channel. Ano nga ba ang nangyayari kapag may taong umaasang hahabulin mo sila, pero hindi mo ginawa? Kapag sila ang lumayo, hinihintay na ikaw ang bibigay, pero nanahimik ka lang? Kapag iniisip nila na magmamakaawa ka, pero wala kang binigay ni konti? Eto ang nangyayari, nagsisimula silang kabahan. Kasi yung mga taong mahilig sa mind games, umaasa lang sa isang bagay ang desperasyon mo. Gusto nilang makita kang bumigay, makiusap, patunayan na sila pa rin ang may hawak sa'yo. Doon sila nabubuhay, doon lumalaki ang ego nila. Pero sa sandaling hindi mo ginawa, sa sandaling tumanggi ka makipaglaro, doon nagbabago ang lahat. Sa una, kumbinsido sila na wala silang pake. Sinasabi nila sa sarili nila, "Babalik din yan, sandali lang yan." Pero habang tumatagal ang katahimikan mo, nagsisimula na silang magduda. Mas madalas nilang tinitingnan ang cellphone. Binabalikan ang mga lumang chat. Nagtataka kung bakit wala ka pa ring reaksyon. At doon pumapasok ang takot. Kasi hindi ganito dapat ang script. Sila dapat ang may control. Sila dapat ang aalis ng taas noo, dala pa rin ang ego nila. Sigurado na nandyan ka lang sa background naghihintay. Pero ngayon, sila na mismo ang hindi makapagpigil mag-isip tungkol sa'yo. Ang totoo, mas malakas ang katahimikan mo kaysa kahit anong salitang pwede mong sabihin. Pinapaharap sila nito sa sarili nilang choices. Pinapaisip kung kilala ka ba talaga nila. At higit sa lahat, pinaparamdam mo sa kanila na baka oo, baka nagkamali sila ng malaki. Akala nila sila ang may hawak sa istorya. Pero dahil sa katahimikan mo, nabago ang buong script. At ngayon, ang natira lang sa kanila ay ang sariling pagsisisi. Kaya today, lalalim tayo kung bakit nababaliw sila sa katahimikan mo at paano mo magagamit ang moment na to para tuluyan mong makuha ulit ang power mo. Pero bago tayo magsimula, i-drop mo muna itong affirmation sa comments. Hindi ako option. Ako ang pagkawala na hindi nila inaasahan. Let's go! Number 1, gusto nila ng control, pero kinuha mo ito. Nung akala nila sila ang may upper hand, ginawa mo ang bagay na hindi nila inaasahan. Lumayo ka. Kasi ang totoo, inexpect nila na ipaglalaban mo sila. Magpapadala ka ng mahahabang messages, ipapaliwanag ang worth mo, o magmamakaawa ng isa pang chance. Pero hindi. Wala kang binigay. At yung katahimikan na yon, yun ang gumigiba sa confidence nila. Kasi yung mga taong mahilig sa laro, hindi totoong love ang hanap nila. Control ang gusto nila. Hindi sila naghahanap ng patas na relasyon. Gusto lang nilang maramdaman na sila ang prize. Sila ang hinahabol. Sila ang nagdidikta ng takbo ng laro. At habang nagre-react ka, habang nagpapaliwanag at nagtatanggol sa sarili mo, sila ang panalo. Pero nung tumigil ka doon na nag-iba ang laban. Noong una, pakiramdam nila makapangyarihan sila. Pero ngayong hindi na nila makontrol ang emosyon mo, para na silang lutang. Paulit-ulit silang tumitingin sa cellphone, umaasang may message galing sa'yo. Binabalikan ang mga lumang usapan, naghahanap ng clue.
Nag-i-stalk sa social media mo, naghahanap ng kahit anong senyales na nagmamalasakit ka pa rin. Pero ang nakukuha lang nila, katahimikan. Sa simula, binabalewala nila. Sinasabi nila, "Nagpaparinig lang yan, babalik din yan." Pero habang lumilipas ang mga araw, linggo, at walang nagbabago, doon na sila kinakain ng sarili nilang isip. Wala ba talaga akong halaga sa kanya? Mas matibay pala siya kaysa akala ko. O baka may nawala ako na hindi ko na kayang palitan. Yung kontrol na akala nila hawak nila, unti-unti nang dumudulas sa mga kamay nila. At ang pinakamasakit, wala silang magawa. Kasi ang tunay na kontrol, hindi tungkol sa puwersa, tungkol ito sa impluwensya. At nung tinigil mong pakainin ang ego nila, tinanggal mo rin ang impluwensya nila sa'yo. Doon nila na-realize, hindi sila kasing halaga ng iniisip nila. At yun ang hampas na hindi matanggap ng pride nila. Yung mga taong mahilig sa power games, laging gutom sa validation. Kailangan nilang maramdaman na kaya ka nilang paikutin, na may button silang pwedeng pindutin para makuha ang reaksyon mo. Pero yung katahimikan mo, pinapaupo sila sa harap ng sarili nilang insecurities. And sasabihin ko sa'yo, karamihan sa tao, hindi handa para doon. Hindi sila handa maiwan kasama lang ang sarili nilang isip. Hindi sila handang questionin ang sariling worth nila. At hindi sila handang tanggapin na simula pa lang, wala naman talaga silang kontrol sa'yo. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "Hawak mo ang isip mo, hindi ang mga pangyayari sa labas. Kapag naintindihan mo ito, doon mo mahahanap ang lakas." At yun mismo ang ginawa mo. Kinuha mo ulit ang power mo. At ngayon, sila na ang nahihirapan tanggapin ang realidad. Drop mo nga itong affirmation sa comments. Ang katahimikan ko ang lakas ko. Number 2, yung katahimikan mo ang nagiging obsession na hindi nila in-expect. May isang bagay na hindi alam ng karamihan. Kapag mas pinipilit kang kalimutan ng isang tao, mas lalo ka nilang naaalala. Psychology yan. Kapag may inaasahan silang reaksyon mula sa'yo at wala silang nakuha, nag-o-overdrive ang utak nila. Hinahanap ang sagot. Paulit-ulit binabalikan ang mga usapan. Ina-analyze ang bawat maliit na detalye para lang maintindihan kung saan sila nagkamali. Gusto nilang mag-move on, pero bigla na lang, lahat ng bagay nagpapaalala sa'yo. Isang kanta sa tindahan, isang lugar na pinuntahan niyo dati, isang salita na lagi mong sinasabi. Kahit yung pinakamaliit na bagay, nagtitrigger ng memorya. At habang mas pinipilit ka nilang kalimutan, mas malalim ka namang nauukit sa isip nila. Ganito nagsisimula ang obsession, hindi dahil sa love, hindi dahil sa tunay na koneksyon, kundi dahil sa katahimikan mo. Dati, akala nila kilalang kilala ka nila. Akala nila bibigay ka, magre-reach out, at lalaban para sa atensyon nila. Pero ngayon naging misteryo ka, at walang mas nakakabaliw kaysa sa hindi malaman kung ano ang iniisip ng isang tao. Kasi tao laging naghahanap ng predictability. Gusto nila ng kasiguraduhan, yung alam nila kung paano ka magre-react. At kapag hindi ka na nila mabasa, dun sila nasisiraan ng loob. Sa simula, magpapakita silang wala silang pake. Distract muna sila, kung minsan, tatalon agad sa panibagong relasyon, kunwari naka-move on na. Pero sa loob-loob nila, ikaw pa rin ang iniisip nila. Nagsisimula silang magtanong sa sarili, bakit hindi siya nag-text? Nagmahal ba talaga siya sa akin?
Masaya na ba siya nang wala ako? At doon pumapasok ang takot. Takot na baka hindi sila ganun kahalaga sa'yo gaya ng inaakala nila. Takot na baka hindi sila kasing importante ng pinaniwalaan nila. Takot na baka ikaw pala ang may power simula't sapul. At kapag kinain sila ng takot na yan, mahirap na silang makawala. Tandaan, hindi nag-o-obsess ang tao sa mga bagay na malinaw sa kanila. Nag-o-obsess sila sa mga bagay na nakakalito, nakakahula, nakakagulo ng isip. At yung katahimikan mo, yun ang pinakamalaking question mark na hindi nila masagot. Kaya nagiging stalker sila ng social media mo. Nakikipag-usap sa mutual friends para manghuli ng info. Kung minsan, nagpo-post pa sila para lang makita kung magre-react ka. Pero kahit anong gawin nila, hindi nila matakasan yung pakiramdam na baka may nawala silang hindi na nila mababawi. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng silence. Hindi lang dahil namimiss ka nila, kundi dahil mas lalo silang na-o-obsess sa'yo. Sabi nga ni Seneca, mas nagdurusa tayo sa imahinasyon kaysa sa realidad. And ngayon, yung imagination nila ang nagpapahirap sa kanila. Drop mo nga itong affirmation sa comments. Hindi ako malilimutan at ramdam nila yon. Number 3, hindi nila nakita kung gaano kalaki ang binigay mo noong andiyan ka pa sa buhay nila. Nagbigay ka ng bagay na hindi nila nakuha sa iba, tunay na malasakit. Hindi ka lang basta dumaan. Consistent ka. Nandyan ka para sa kanila kahit minsan hindi nila deserve. Nagbigay ka ng pasensya, pang-unawa, at emotional security na hindi madaling makuha. Yung presensya mo nakaka-comfort. Yung mga salita mo nakakapag-angat. Yung energy mo pinaparamdam sa kanila na espesyal sila. At dahil doon, naging kampante sila. Akala nila palagi kang nandyan. Palaging handang magpatawad. Palaging nag-aabang sa background. Hindi nila naisip, paano kung magsawa siya sa pag-take for granted ko? Kasi sa isip nila, imposible kang mawala. Pero ngayon, iyon mismo ang nangyari. At bigla silang gumuho. Iba na ang pakiramdam ng mundo para sa kanila. Yung mga usapang dati, effortless lang ngayon, pilit na. Yung mga text mula sa iba, hindi na tumatama. Yung attention na nakukuha nila, hindi na nakakasatisfy. Kasi ang totoo, ang namimiss nila ikaw. Akala nila madali ka lang palitan. Akala nila makakahanap agad sila ng iba at makaka-move on na parang walang nangyari. Pero ang hindi nila na-realize, yung binigay mo, hindi lang basta attention. Totoo, malalim, makabuluhan. Kasi maraming tao, hindi agad nakikita ang halaga ng genuine connection hanggang sa huli na. Habang andyan ka, naghahabol sila ng excitement, naghahanap ng distraction. Pero darating yung point na mararamdaman nila yung emptiness. At doon nagsisimula ang comparison. Wala nang ibang nakakaintindi sa akin gaya niya. Wala nang ibang nakikinig gaya niya. Wala nang ibang nagpaparamdam ng ganyang ka-safe. Kaya bumabalik sila sa lumang messages. Paulit-ulit nilang binabasa yung mga usapan kung saan inassure mo sila, sinuportahan mo sila, at naniwala ka sa kanila kahit sila mismo hindi naniniwala sa sarili nila. And sa unang pagkakataon, nararamdaman nila yung bigat ng nawala sa kanila. Sa una, dinideny nila. Sinasabi nila, "Okay lang ako, hindi ko siya kailangan."
Pero habang tumatagal ang katahimikan, dahan-dahan nilang nare-realize ang masakit na katotohanan. Hindi lang yung mga salita mo ang namimiss nila, kundi yung pakiramdam na binigay mo sa kanila. Tandaan mo, maaari makalimutan na tawing sinabi, maaaring makalimutan nila yung ginawa mo, pero hinding-hindi nila makakalimutan kung paano mo sila pinaramdam. At yung pakiramdam na yon, hindi nila makita kahit saan. Walang rebound, walang distraction, walang validation mula sa iba ang makakapalit sa emotional space na binigay mo sa buhay nila. Kasi yung connection na meron kayo, hindi lang basta attention, connection talaga. At ang mga connection na ganyan, hindi madalas dumating. Sabi nga ni Epictetus, ang yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pag-aari, kundi sa kaunting pangangailangan. At ngayon, ang gusto nila ay yung bagay na hindi na nila hawak, ikaw. Drop mo itong affirmation sa comments. Ang pagkawala ko ang pinakamalaking pagsisisi nila. Number 4, akala nila ikaw ang unang bibigay pero nagkamali sila. Matagal silang naghintay. Naghintay sila sa moment na bibigay ka sa katahimikan. Yung late night message, yung emotional plea, yung impulsive "I miss you" text. Kumbinsido sila na mas kailangan mo sila kaysa kailangan ka nila. Na darating yung gabi na malulunod ka sa loneliness at ikaw ang unang magfa-fold. Akala nila kaya ka nilang paikutin para ikaw ang hahabol. Pero bawat araw na lumilipas na hindi ka nagre-reach out, lalong nababasag ang confidence nila. At paulit-ulit silang nagche-check ng phone, paulit-ulit nilang chine-check ang phone, umaasang may notification na galing sa'yo. Binabalikan ang mga lumang messages, iniisip kung bakit hindi ka pa bumibigay. Akala nila mahina ka. Pero ngayon, nare-realize nila na mali ang pagkaka-assess nila sa'yo. At yung realization na yon, tinatakot sila kasi hindi lang ito tungkol sa pag-miss sa'yo. Ito'y tungkol sa pagkagulat na mas malakas ka kaysa sa inaasahan nila. Mga taong ganito, nabubuhay sa emotional control. Push and pull ang laro nila para makita hanggang saan ka bibigay. Pero sa sandaling tinanggal mo ang sarili mo sa laro, sa sandaling tumanggi kang sumunod sa rules nila, doon nagsimulang mawala ang hawak nila sa'yo. Inaasahan nila na magmamakaawa ka. Na hihingi ka ng closure. Na babalik ka dala ang mga sorry, explanations, at desperadong pagsubok na ayusin ang sinira nila. Pero hindi. Wala. Ni text, wala. Ni tawag, wala. Ni reaction, wala. At yung katahimikan na yon, mas malakas pa kaysa kahit anong salita na pwede mong sabihin. Kasi yung mga taong mahilig sa power games, hindi nila kaya ang uncertainty. Kailangan nilang siguradong hawak ka pa rin. Kailangan nilang malaman na kahit anong mangyari, available ka palagi. Doon sila nabubusog, doon sila lumalaki ang ego. Pero ngayon, gutom na gutom ang ego nila. Kasi hindi mo lang sila iniwasan. Pinakita mo yung bagay na hindi nila in-expect. Hindi mo sila kailangan. At yun ang dahilan kung bakit hindi sila makatulog sa gabi. Sa una, kinukumbinsi nila ang sarili nila, "Okay lang, buti nga tumigil na siya sa pag-abala sa akin." Pero habang humahaba ang katahimikan, unti-unti silang kinakain ng duda. Bakit hindi siya nag-text? Ganun ba talaga ako kabaliwala sa kanya? Over na ba siya sa akin? At doon pumapasok ang panic. Kasi bigla na lang, sila na ang walang power. Sila na ang paulit-ulit nagche-check ng phone. Sila na ang nagbabalik-balik sa mga lumang usapan.
Sila na ang nagtatanong kung nagkamali ba sila. Na-turn na ang tables, and hindi nila alam kung paano haharapin. Sabi nga ni Marcus Aurelius, hindi ang kamatayan ang dapat katakutan ng tao, kundi ang hindi kailanman magsimulang mabuhay. At ang ngayon at nare-realize nila na nabubuhay ka na kahit wala sila. At yun ang pinakamasakit. Hindi lang dahil nawala ka, kundi dahil nakikita nilang umaabante ka na, parang hindi sila kailanman naging parte ng buhay mo. Number 5, hindi nila mapunan ang iniwan mong puwang. Akala nila, madali lang mag-move on. Sabi nila sa sarili nila, "Wala yon, hahanap na lang ako ng iba." Akala nila, kaya ka nilang palitan na parang lumang cellphone. Isang bagay na convenient lang, madaling kalimutan, at pwedeng palitan kahit kailan. Pero eto ang hindi nila nakita. Hindi ka basta-basta. Yung paraan ng pag-aalaga mo, yung pakikinig mo, yung palagi mong presensya kahit sila mismo hindi laging deserving. Walang makakapalit doon. Yung binigay mo, hindi yun bagay na basta-basta lang mapapalitan. Kaya ngayon, naghahanap sila. Naghahanap ng distraction. Naghahanap ng validation. Naghahanap ng kahit ano na magbibigay sa kanila ng parehong feeling na galing sa'yo. Pero wala, walang gumagana. Pwede silang makipag-entertain ng bagong tao. Pwede silang lumabas, mag-party, magkunwaring wala silang pake. Pwede pa silang mag-post ng pictures para akalain mong magseselos ka. Pero sa loob-loob nila, ramdam nila yung emptiness. Kasi yung binigay mo, hindi lang surface level attention. Totoo, malalim, bihira. At ang totoo tungkol sa mga bihirang bagay, kapag nawala, hindi na basta-basta mapapalitan. Sa simula, kinumbinsi nila ang sarili nila, "Wala lang to. Makakahanap pa ako ng mas better." Pero dumating yung reality. Yung conversations with others pilit na. Wala yung natural na chemistry. Wala yung inside jokes. Wala yung effortless connection. Wala yung feeling na nakikita at naintindihan sila. At bigla nilang na-realize yung bagay na ayaw nilang aminin. Hindi ka lang basta tao na dumaan sa buhay nila. Isa kang karanasan. Isang presensya. Isang pakiramdam na hindi nila kayang ulitin kasama ang kahit sino. Kaya kahit ilang tao pa ang i-entertain nila, hindi pa rin sila satisfied. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang kasiyahan ng buhay mo ay nakadepende sa kalidad ng iniisip mo. At ngayon, lahat ng iniisip nila ikaw. Hindi ka nila binigyan ng halaga nung andyan ka pa. At ngayon sila ang nagbabayad ng presyo. Drop mo itong affirmation sa comments. "Hindi ako napapalitan at alam nila yon." Number 6. Na-outgrow mo na sila at alam nila yon. Ito na ang huling masakit na katotohanan. Hindi ka na yung taong iniwan nila. Akala nila, maghihintay ka lang. Akala nila, mananatili kang frozen in time. Nasasaktan, nagtatanong kung saan ka nagkulang. Pero hindi. Mas lalo kang lumakas. Gumaling ka. Nag-evolve ka. At ngayon, hindi ka na nila makilala. At yun ang pinakamasakit sa kanila. Hindi lang dahil nawala ka, kundi dahil nawala rin yung access nila sa dating ikaw.
Yung version ng sarili mo na lagi nilang minamaliit. Yung version na inisip nila, palaging nandyan. Hindi nila naisip na tuluyan ka talagang makaka-move on. Akala nila, kung sakaling magbago ang isip nila, nandyan ka pa rin naghihintay. Pero ngayon, hindi lang sarado ang pinto. Nakakandado na. Ganon ang growth. Kapag nag-level up ka, hindi ka na kasya sa dati mong spaces. At ngayon, alam nilang iniwan na sila ng growth mo. Ramdam nila, nakikita nila, at nababaliw sila sa totoo lang. Gusto ka nilang gawing maliit, pero mas lalo kang lumaki. Gusto nilang pagdudahan mo ang sarili mo, pero ngayon, solid na ang confidence mo. Gusto nilang sila ang sentro ng mundo mo, pero ngayon halos wala na silang space sa isip mo. Kaya ngayon, nagiging stalker na lang sila. Kaya pala lagi silang nakatingin sa social media mo. Kaya pala nagtatanong sila sa mga mutual friends tungkol sa'yo. Kaya pala paulit-ulit nilang nire-replay sa isip nila yung mga nangyari noon. Kasi yung taong dati nilang kilala, wala na. Akala nila pag lumayo sila, madudurog ka. Pero ang nangyari, mas lalo kang lumaya. Hindi ka nagmamakaawa ng closure. Hindi ka pilit na nagpapatunay ng worth mo. Pumasok ka sa bagong version ng sarili mo. Yung version na hindi na sila kailangan. At yun ang kinatatakutan nila. Kasi ngayon, sila ang naiwan sa nakaraan. Sila ang nagko-compare ng lahat ng bagong tao sa'yo. Sila ang na-realize na nawala sa kanila ang isang bagay na hindi na maibabalik. Sabi nga ni Marcus Aurelius, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang hindi maging katulad niya na nanakit sa'yo. At yun mismo ang ginawa mo. Hindi ka bumaba sa level nila. Hindi ka nakipaglaro sa mga games nila. Hindi mo hinayaang ma-define ng treatment nila ang worth mo. Umangat ka. At ngayon sila na lang ang naiwan kasama ng pagsisisi nila. Akala nila magmamakaawa ka. Akala nila mababasag ka. Akala nila lalaban ka para sa kanila. Pero ang ginawa mo, lumaban ka para sa sarili mo. At ngayon, sila ang nagsasuffer. Maaaring hindi nila aminin, pero sa loob-loob nila alam nila ang totoo. Nawala sa kanila ang isang totoong tao at matagal nilang pagsisisihan yon. Kung nakarelate ka sa mensaheng ito, make sure na i-like mo ang video. Mag-subscribe ka for more powerful insights at i-drop mo sa comments ang paborito mong affirmation. Tandaan mo, hindi ka kailangang magmakaawa para sa kahit sino. Ikaw ang tunay na prize.